Mga tambayers, may panibago na naman lutuin ng ating kusinera. Naglagay siya ng butter sa ilalim ng baking pan. Okay, sige, trip. Paikot-ikutin, paikot-ikutin. Inilagay niya sa mantika. Kumukulong mantika yung butter. Okay, pagkatapos, ginawang drum. Okay, tambol-tambol. Sige, trip mo. Lakas ng trip mo talaga. Sige, ang galing. Galing na aming kusinera. Napakalakas ng trip. Tapos, naglagay siya ng mga bato. Naglagay ng uling. Okay. Nilagay niya. Ah, naglagay ng pamparikit mga katambayers para sa uling. Sinindihan niya. Okay. Lagay niya ng kawali, mantika. Ano naman kayo lulutuin ng aming kusinera. Tapos, nag-separate siya ng all-purpose. Tapos, water. Hinalo niya. Lagay niya ng asukal mga tambayers. Tapos, cornstarch. Ayan. Pampalapot. Okay. Tapos, lumapot na mga tambayers. Ayan, naging sticky na siya. Tapos, yung kanyang butter na may mantika, nilagay niya yung isang buong piling o isang piling na saging mga tambayers. Para wala naman nangyari. Tapos, yung kanyang tissue. Okay, pinunasan ng tissue yung isang piling na saging. Hiniwa. Okay. Pagkahiwa, sinlansan niya, pinunasan ng tissue uli. Hiniwa uli mga tambayers. Tapos ginayat. Okay. Ano kaya ang gagawin ng aming kusinera mga katambayers? Iba-ibang mga pinakikita niyang showmanship mga katambayers. May dahon ng saging. Tapos yung kaninang sticky na ginawa niya, ibinalot niya yung saging mga tambayers. Tapos inilagay niya sa dahon ng saging. Yan. Yan yung cornstarch kanina mga tambayers. Nilagay niya sa loob yung saging, binalot niya. Parang suman, parang ganun. Tapos in-steam niya mga tambayers. Lagay niya sa steamer, then butter. Okay, naglusaw siya. Saging, yung natirang saging mga tambayers. Nilagay niya ng chocolate. Chocolate bar, then hinalo niya mga tambayers. After nyan mga tambayers, butter uli. Uh, chocolate, red chocolate ang nilagay niya or pink chocolate, then maging white. O, tapos, lumpia wrapper, inilagay niya yung chocolate banana sa loob. Okay. Pinrito niya mga tambayers. Ayan, naprito na. Magic talaga. Bilis, bilis talaga ng aming kusinera. Tapos yan, ginarnish niya na yung mga chocolate. Tapos, mm, di ba? Luto agad. Napakabilis mga tambayers. Wala pang ilang segundo. Luto na. Yan yung mga tambayers. Bilib na bilib ako sa aming kusinera mga tambayers. Napakagaling.
Tapos ngayon, nag-pipe siya ng butter sa ilalim ng uh, baking pan. Okay. Sige, pagpatuloy mo ang pag-aksaya. Okay. Ginawa mong cake ah. Tapos, wala lang. Ganun lang.